Umpisa mo.
Sakit, yung mga sakit, sige.
Okay na po.
Aksaksum, daksum. Hu!
Mula ulo.
Yan.
Isalo mo, isalo mo, bakal.
Lahat.
Usan mo nga.
Aksaksum, daksum.
Daramdaman mo, usan mo man.
Hu! Baklas. Sige, ha? Sige, lahat. Sige, yung lahat ng sakit, kailangan tanggalin, ha? Sige, lahat ng sakit, yung mga sakit-sakit mo,
Kahit balakang.
Balakang.
ha? Kailangan magpantay ang daliri niyan. Aksaksum, daksum. Puh! Oh, mahal. Mahal. Ay. Aksam, daksum. Sige. Wala na?
Hindi pa.
Hindi pa sumasanib eh. Sige, tuloy lang, baklas. Ano ka natin ng ano?
Hindi pa.
Ng... Ngayon tatanungin kita ha. Sige, tatanungin kita ha.
Ayan. Ayan, sumanib na.
Sige. Oh, ba't mo ginambala to? Ba't mo ginambala to? Ha? Taga saan ka? Ha? Ginambala mo to? O, tanggalin mo yung ano, yung mga sakit na inilagay mo ha. Mabuti na agapan ha. Tanggalin mo yung mga sakit na inilagay mo. Baklas, haplos.
Haplos.
Lahat ng mga sakit ha. Aksaksum, daksum. Hu! Hu! O ha, sige. Sige, kakaintindihan. Tatanggalin mo. Tatanggalin mo. O sige, sigurado ka ha, tanggal.
Sagot, sagot.
O, ha?
Ay.
Ato, inggit galit. Inggit galit.
Inggit, inggit.
Inggit, okay. O. Sige, inggit. Sige, tanggalin. Tatanong kita, babae, lalaki? Babae, lalaki? Babae, lalaki? Saksum, saksum. Huh, babae, lalaki?
Babae.
Okay, babae.
Babae.
Taga rito ka lang? Hindi, malayo. Taga rito ka?
Malayo, malayo, malayo.
Malayo. Okay, inutusan lang. Napag-utusan lang. O, sige, tanggalin mo yung ilalagay mo ha. O, sige, babalik natin yung sakit ha. Sige, diretso. Tanggalin mo lahat yung inilagay mo, nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan? O, sige, tanggalin mo yung inilagay mo. Ha? Kailangan gumaling to ha. Ilang araw na hindi pinatulog to. Sige, tanggalin. Kailangan makatulog to, magpantay daliri niyan. Kailangan mawala sakit niyan ha. Aksaksum, daksum. Hu! Sige, baklas. Paparusahan kita.
Sige. Baklas, yung ano, inilagay mo, kailangan siguradong tanggal yan, ha? Sigurado?
Hindi pa umayaw.
Sige, sige. Baklas, malayo. Anong probinsya? Anong probinsya? Malayo ka? Anong probinsya? Anong probinsya?
Malayo, malayo.
Malayo? Malayo.
Ano pa?
Malayo, ha? Paparusahan kita, ha? Oh, sige, tanggalin mo yung nilagay mo para huwag mo akong lokohin. Hindi mo tinatanggal.
Bumatikos.
Oh, iano mo, tanggalin mo yung nilagay mo. Sigurado kang tanggal yan. Pag ginilitan kita, kasama yan sa sayo. May iwan yan sa'yo. Pag yan ginilitan kita, imbis na hindi ka kasama, makakasama ka. Pag ginilitan kita. Sige, baklas. Tatanggalin mo yung inilagay mo dyan. Siguraduhin mo dahil pag ginilitan kita, kasama yan sa sakit na mapupunta sa'yo. Kaya tanggalin mo na. Tanggalin mo na yung sakit na inilagay mo dyan. Baklas! Baklas! Tanggalin mo. Siguraduhin mo tanggal yan. Ha? Hindi mo pinapakain yan, no? Sige, baklas. Tanggal. Tanggal. Tanggalin mo, ha? Tanggal. Malayo. Ano pangalan nung nasa malayo na yan? Ano pangalan?
Nag-utos.
Ano pangalan? Pangalan mo? Pangalan mo? Ano pangalan? Ano pangalan mong nasa malayo ka? Ano pangalan mo? Saksum, saksum. Ano pangalan mo? Malayo. Pangalan mo?
Josie.
Josie. Okay. Anong totoong pangalan niya?
Cheryl po.
Yan. Tatanggalin niyo yung sakit na inilagay niyo.
Bat
Anong probinsya ka? Antique? Anong Bisaya ka? Ano ka? Bisaya ka ba? Ha?
Hindi ko po siya Kapampangan.
Kapampangan, may kini. Okay. Kapampangan. Malayo. Ibig sabihin ko Kapampangan ka, ibig sabihin, malapit ka lang din dito. Ha?
Oo po.
O, saan ka? Sa Pampanga.
Yan po sa palit.
Apalit.
napalit.
Okay, Apalit.
Mm.
Okay, Apalit. Tanggalin mo muna lahat ng inilagay mo. Huwag mo akong lokohin, ha? Hindi pwede yan. Tanggalin mo lahat. Tinanggal mo na ba? Tanggalin mo, huwag mo akong lokohin. Ha?
Dati na nga mga gobra.
Huwag mo akong lokohin.
Ikit na kung kayo.
Huwag mo akong lokohin.
Dati nung sinupa na naman.
Sige. O, mantakin mo. Laki na pinayat niya, no? Kailangan, eh, bumalik ang katawan niya.
Kaya din.
Ha? Tanggalin mo lahat.
Tabanan niya may kuya.
Lahat ng inilagay mo dyan.
Niya may kuya kaya niya kataba na yamin isdang kipin jira tangin.
Tanggalin mo. Makakakain na to ng ayos. Nagkakaintindihan? Sagot. Makakain na ng ayos yan, ha? Ha? Nagkakaintindihan? Ha?
Oo. Oo.
Ay, gigilitan kita, ha?
Ah, gusto mo pa? <laughs>
Ha? Okay na. Huwag magmulaga. Sige, ha?
Huwag mo na, ang didilat.
Hindi na. Wala na eh. Namami na siya eh. Hindi na.
Mm.
O Diyos ng aniham na namumugot ng ulo ng mga suwail.
Batikos mo.
Basbasan niyo po ako, papatay ko po kung sino pong gumagambala sa babaeng ito. Aksis, aksum, jaksum. Puh!
Mamatay ka.
Ba't i-cross mo sa kanya?
Sa pangalan ni Jesus, pangalan ni